Ibinahagi ni Showbiz Insider Ogie Diaz ang naramdaman niya nang magkita sila ni kapamilya star Daniel Padilla sa A B S C B N Ball. Sa latest episode ng Ogie Diaz Inspires, noong Sabado ikatlo ng Mayo, sinabi niyang nahiya raw siya nang ilapit siya ni Karla Estrada sa anak nito. "No'ng nilapit mo ako kay D J Daniel, parang ako yung nahiya. Kasi parang tingnan mo to nag-e-effort si Mareng Karla para makapag-usap kami ni D J. Pero si D J talagang hindi pa handa noong gabing yun," lahad ni Ogie. Matatandaang sa maraming pagkakataon ay si Daniel ang madalas na laman ng mga vlog ni Ogie simula nang umugang ang chika tungkol sa hiwalayan ng KathNiel hanggang sa kinumpirma nga ito nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Biro tuloy ni Karla, "Nakamagkano ka sa mga content mo sa akin? Pambukas na panalikop tuldok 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 pansarang panalikop. Wala ka man lang pa-agent to Prutas, ha?" Gayunman, nilinaw ni Karla na tulad niya ay hindi rin naman daw nagtatanim ng galit sa mga taong nagbibitaw ng mga hindi magagandang salita patungkol sa kanila.